Terminal ng SM. SM. <laughs> Yun, guys. Dito pala yung terminal ng Balanga sa Thames, sa SM. Ang ganda ng terminal nila SM. Sa SM Balanga. Ang laki rin ng SM Balanga. Laki. Pauwi na kami. Tapos babalik na naman mamaya. Oh my goodness. Eh, ano mo eh, baliktad.
Saan ba?
Dami din bahay dun, no? Ang lawak din ng area. Sa Bataan to guys, Balanga. Balanga, Bataan. Ayan. May mga bahay doon. Village yun. Don Pepe Village. Yan. Ang ganda ng tanawin, ano? Ang laki na, guys. Ang laki na. Ang laki niya, guys. So, Our Lady of the Most Holy Rosary Parish. Sa Bataan. Ang laki niya. St. Peter of Verona Church. Ayan. St. Peter of Verona Church. Dito harvest na ang mga palay. Oh, mga palay daw. Dilaw na yung mga palay, oh. Malapit ng harvest. Ito green pa. Green pa dyan. Dilaw na dilaw. Malapit na harvest. Galing. Robinson's Handyman ng Bataan. Ang Robinson's Market yan.